Dito ako sa libingan ng mga bayani. Dinalaw ko si Daddy at saka yung erpats ni Mirna. Pasyal lang ako sandali. Hindi na ako nakabili ng bulaklak kasi umuulan-ulan na. Akala ko hindi ako papapasukin. Eh, naglalakad lang ako. Uh, dito. Ito ang paligid ng libingan ng mga bayani. At dito rin siguro ako hihimlay pag ano, pag namatay na ako. Dito ako magpapalibing. Okay, okay po. Ito yung Heroes Memorial Gate. The Heroes Memorial Gate is a fitting symbol that complements the hallowed grounds of the libingan ng mga bayani. The multiplicity of triads that represents the country is well depicted in the design composed of three access ways and three pillars surrounding a symbolic glass sculpture. The use of triads in the design reflects, among others, the following: the country's main island groupings, Luzon, Visayas, and Mindanao, vanguards of the state, Army, Navy, and Air Force, and the heroic attributes, virtue, fraternity, and gallantry. The circles in the design signify the cycle of life, perpetuity, and continuity of strength. The doves and flight over the fire symbolize our heroes' sacrifice for our country's renewal, inaugurated by Excellency Fidel V. Ramos. Ayan po siya. Ito siya. Ito ang entrance. Yung gate na yan. Ito. Dito tayo. Ito libingan ng bayani. Ito na po yan. Ayan ang nakasulat yan. I do not know the dignity of his worth, but I do know the glory of his dead. Ayan ang motto nila. One of the motto.
Dami ko nailakad. Lahat yung pala. May inililibing eh. Ayan oh. Saan ba pwedeng dumaan? Pwede ba ako dumaan? May inililibing. Ito, ang section ng section C, Chief of Staff A F P. Dito yung mga Chief of Staff, lahat ng mga naging Chief of Staff. Hindi ko na iisa-isahin pa. Ricardo Garcia. Hindi ko na iisa-isahin pa. Ayan sila, mga general lahat yan. Chief of Staff. Yan, lahat yan. Yan. Yan, papasok na tayo. Ang section naman to. Ate, malayo pang lakarin yung kay Daddy. Doon pa. Mga lalakarin natin.
Um, tanda mo, no? Biro mo, balang araw dito ka ililibing. <laughs> Uh, pupuntahan ko na lang si Daddy. Hindi ko maalala. Sa susunod, ikutin natin to. Ito lang ang laman ng vlog ko. Susunod. Section fourteen, Section fifteen, Section thirteen, Section twenty, Section eighteen, Section twenty. Ayan yung mga section. Section fourteen, fifteen, eighteen to twenty. Hindi ko nadadaan dito kay Daddy, maliligaw siguro ako. Oh, grabe. Oh, bonsai na. Ang sarap kunin. Sarap kunin naman ito. Bonsai na. Hindi ko na ma... Hindi ko na ito maano. Try ko nga ito. Ito si Daddy. Naligaw na ako. Maghanap ako. Ito pa naman, alas six pa lang.
Section fifteen. Deceased, active, and retired A F P personnel, veteran and of World War Two. Hindi ko mahanap, maliligaw ako. nineteenth Battalion Combat Team. Uh, second Battalion Combat Team, fourteenth Battalion Combat Team. Yan yung kay Daddy. Orlino D. Abuel, Section eighteen, Roman numeral, tapos row twenty-two. So, row, row thirty-one yan. Yan, hanapin natin yung row thirty-two. Pag hindi ka maggaganito, hindi mo talaga mahahanap. thirty-two. So, ito ang susundan natin. Yung row twenty-two na yan, diretso hanggang doon. Yan ang palatandaan ko noon, yung puno ng akasya na yan. So, babaybayin ko, hanapin ko ang pangalan ni Daddy. Kaya lang po maghanap, magpa-assist po kayo sa opisina.
At sa opisina, bibigyan kayong ganito ng mapa. Headquarters, Grave Services Unit, ASCOM, Libingan ng mga Bayani, Western Bicutan, Taguig City. Grave Site Locator. Yan po, madali. Kaya dito na babaybayin ko yung row twenty-two. Hanapin ko si Daddy. Hirap. Naglibot na ako kanina. Tapos, uh, naglibot na ako kanina. Bumalik na lang ako kasi hindi ko makita. Uh, yan na. Ganyan lang po, kadali. Hindi na, buti na lang, hindi ako nakabili ng bulaklak. Kasi kanina pa ako naghahanap, kanina pa ako naglalakad. Ang akala ko, aabutin pa ako ng ulan kasi umaambon-ambon kanina. Gutierrez, Lumos, Staff Sergeant, Miguel. Nahanap ko na lang yung pangalan ni Daddy. Oscar, Gistiada, Montaña. Ayun si Abuel. Dulong-dulo pala si Daddy. Ito yung puno ng akasya. Ayan. Ayan yung palatandaan kong puno ng akasya. Ayan yung kay Daddy. Ayan siya, Orlino D. Abuel, Sergeant, five one five two one eight D. Veteran, zero nine nineteen thirty-two to zero five, uh, twenty-fifth of December two thousand three. Ayan yung kay Daddy. Sorry Daddy, wala akong ano, wala akong wala akong dalang lighter. Hindi naman na kasi ako nag-i-smoke. Ayan yung kay Daddy. Ah, buti na tagpuan. Dito, malayo, napalayo na pala ako. Ayan ang libingan ng mga bayani. Ayan siya. Mabuti na hanap. Okay, okay. Punta ko na lang yung tatay ni Minang, si Anastasio. Okay.
Napuntahan ko na yung kay Daddy. Kaya madali na lang puntahan yung kay tatay. May palatandaan din doon na upuan. Doon ako galing kay Daddy. Kaya ito lang, magkalapit lang sila. Dito lang si tatay. At papasyal na lang din. Hindi ko na mapupuntahan, senyor. Wala naman kasi akong sasakyan. Alam mo naman, tanggalin yung upuan. Dito yung kay tatay, pero dapat tanggalin yung upuan eh. Ayun, doon pa. Kasi palatandaan ko yung upuan na yan eh. Ayan. Yan yung upuan na yan. Yan ang tatandaan. Upuan kay tatay. Dito lang yan, side na yan.
Row eighty-eight. Ito, Anastacio Galera. Ayan. Ayan kay tatay. Ayan. Anastacio Galera, Section uh, sixteen, row eighty-eight, plot four. Ayan yung kanya. Okay. Ay, sa wakas. Nakita rin. Nahanap din. Yan ang palatandaan dyan. Ngayon, malapit na dyan. Tapos itong upuan na to, yan ang palatandaan. Oh. Sige na. Bye-bye, tatay. Bye. Ay, salamat. Nakaano rin. Na, nahanap ko rin sila. Hirap. Pag wala kang dalang mapa, yung kagaya ng ganon, nagpa-assist ako sa office. Pag wala kang ganon, di mo mahanap basta-basta. Awa naman. Nahanap. Nakapag-exercise, lakad-lakad. Ngayon balik na ako. Dito na siguro, mag-shortcut na ako rito. Shortcut na ako rito. Ah, thank you. Pauwi na. Umaambon-ambon na. Malayo pag hindi ako mag-shortcut dito. Patabi po. At uh, daan ako rito. Gitna. Pa-shortcut. Tabi-tabi.
Pauwi na. Ayan ang libingan ng mga bayani. Yan yung gate. Diba? Makauwi na. Pagod. Kapoy maglakad. Ayan. Ayan. Ang layo ng nilakad ko. Ito. Nandito ako sa seven eleven. Mag-noodles muna. Bago ako umuwi. Hihintay yung sila Bonbon tsaka yung mami niya. Itong oras, eleven ten na ngayon. Uwi pa kami ng Cavite. Mag-refresh lang ako. Kain muna sandali. Wala, walang laman yung tiyan ko. Okay, okay.